Bakit nga ba mahalaga ang paghahanda mo sa iyong college admission test? Number one, dito nakasalalay ang unibersidad o kolehiyo na tatanggap sa iyo. Pangalawa, dito rin nakasalalay ang kurso na tatanggap sa iyo. Halimbawa, kung ang kukunin mo engineering, dapat mataas ang score mo sa math. Kung sciences naman, dapat mataas ang score mo sa sciences. At syempre, ibang courses naman, kailangan magaling ka sa English. At ihahanda ka ng review for college admission test sa mga larangang ito. Syempre, pangatlo, aba, built-in po sa college admission test ang mga scholarships, kung saan ang mga unibersidad tulad ng Ateneo, La Salle, UST ay nag-o-offer ng scholarship para sa kanilang mga pinakang matataas na mga examinees. At syempre, number four, huwag niyong kakalimutan na kayo ay papasok sa grade 12. At dahil papasok ka sa grade 12, ang College Admission Test Review ay isang advancer para sa grade 12. So, advantage mo na yon dahil yung pag-aaralan mo, malamang alam mo na at makaka-invest ka for good grades, for honors, at syempre for opportunity na sa iyong class record makikitang magaling ka sa larangang yon. Inviting all the parents, tandaan ninyo, invest for the future of your children, prepare for the college admission test. And follow this for reviews in the college admission test.